Magandang araw naman mga kabutcher. Marami kasi nagtatanong sa akin dahil sa gusto nila mag-apply ng butcher dito sa bansang Middle East. Dito sa company namin tsaka sa agency namin. Ang mapapayo ko lang sa inyo, kahit nasa wet market kayo kaya public market kayo, kumpletuhin nyo muna yung requirements nyo tulad ng ano, passport. Dapat may passport na kayo pag mag-apply kayo. May certificate na kayo ng butcher kahit sa nasa palengke lang, pagawa lang kayo ng ano mga butcher, ng certificate. So sino may-ari ng palengke, pagawa kayo doon, tapos sulat nyo yung eh, address ng palengke nyo, anong pangalan ng palengke. Ganun lang, kahit hindi na siya silyado talaga.
Naiwan ko na ya.
O sige, maya na lang punta ako.
Tatlo yun.
Oo.
Bigyan mo na lang ako.
Kahit hindi siya silyado, basta certificate siya. Tsaka kung may picture kayo dyan, sa tulad dito, ito sa shop nyo, magpagawa kayo ng ano, magpa-picture kayo, tapos pwede nyo ilagay yun doon sa ano nyo, requirements din yun mga kabutcher. Tsaka yung ibang mga requirements, tulad ng N B I, alam nyo na yun mga kabutcher, kasi nga, <clears throat> yun ang mga ano talaga para sa pag-ibang bansa.
Pushpa Raj
Tsaka kung ano, kung mag-apply kayo dito sa agency ko, tulad ng ano, yung sabihin ko yung agency na ano, ilang beses ko na inulit-ulit yung Right Merit tsaka yung ano, yung Androm tsaka C D K. Yun. Tsaka may agent pala ako doon sa may ano, Androm agency. Eh ano ko na lang doon sa ano, <clears throat> doon sa comment para pwede nyo i-chat siya. Kaya mas maganda talaga, pinaka the best, kung mag-apply kayo mga butcher, puntahan nyo talaga yung agency para mabilis yung proseso nyo. Baka ngayong April pala mga butcher, mag-start mag-hiring sila kasi nga ngayon twenty-eight daw, ano sila ngayon eh, tawag niyan, yung agency yung mag, ano lang, walang employer, yung para mag-interview lang sila. Tawag, di ko alam yun, sabi ng comment. Basta ganun lang, kumpletuhin nyo kasi priority ko ngayon yung mga katulad ko lang din dati nagtatrabaho sa palengke, public market tsaka wet market, yun ang gusto kong maka-alis, maka ano agad dito sa agency namin para <clears throat> makatulong na mga kabutcher. Kasi pag uh, yung mga mano talaga, yung mga parang professional na talaga sila, yung mga marami ng re-, kompleto na yung mga requirements tulad yung mga sa Monterey, sa Pure Gold, <clears throat> yun, mabilis na yun kasi nga halos kompleto na sila eh.
Carlo Baba.
Kasi pag hindi sila kompleto, Vamos kita, sa bus production, thirty bus.
أسوي آي جي تي مكعبات برازيل.
Production.
Production, bus production.
ভালো।
Mm.
روزان.
Kaya hanggang doon na lang mga kabutcher. Kasi marami mga buboy mga kasama ko dito, di alam ang trabaho. Kaya hanggang dito na lang, yun. Kasi galing lang din ako sa public market tsaka wet market. Yun, tuloy nyo na lang yun mga kabutcher mag-apply doon.
مشكلة.
Kasi pag hindi kayo maru mag ano, <coughs> naubo nga pala ngayon mga kabutcher.
जाएगा थोड़ा खाना खा के आएगा।
Ikaw, ikaw, sino yan, ikaw. <clears throat> Kaya ganun ang mga ano mga kabutcher, yung mga requirements na sinasabi ko sa inyo. Basta kumpletuhin niyo yun para, di ba, pag parang kumpleto na tayo sa bala, may bala na tayo. Kasi pag uh, wala kayong mga requirements niyan, parang hindi naman kayo ignore ng agency, papakumpletuhin lang yan. Kasi nga, para pagdating ng employer, i-attach na nila yun para magkaroon kayo ng visa, lalo pag pumasa kayo sa interview. Dapat ipasa nyo muna yung interview. Kaya yung mga may interview pa lang kayong ano, ano kayo, panoorin nyo ibang video ko, may mga tips ako doon. Ganun lang. Eh, ano rin, kunting, ano, kunting tips din sa inyo. Meron din ako doon. Kaya, yun. Yun na lang ang masasabi ko sa inyo, mga gusto mag-apply. Basta ngayon darating na April, may mag-i-start tayo yung agency na yun. Basta, yung mga malalayo pala, pwede rin kayo mag-email. Yan ano nyo lang, search nyo lang yung agency. Kasi di ko na rin alam yung mga ano nila kasi matagal na rin ako dito mga kabutcher. Tsaka hindi ako naman yung ano doon. Aplikante lang din ako doon, doon lang din ako. Doon lang din ako nag-apply sa kanila. Kaya i-search nyo kung sino makilala nyo doon sa ano. Yun, hingi kayo ng ano, para ma-assist kayo, hingi kayo ng advice, mga tulong, para ma-assist kayo nila. Kasi pag uh, wala kayong makilala doon sa agency, tsaka kailangan talaga nag-i-inform kayo. Hindi pwedeng sabihin nyo, pagpunta nyo doon, isang beses na kayo mag-i-inform, hindi nyo, hindi nyo pabalik-balikan yung agency, hindi nyo bibisitahin, hindi kayo mag-message sa mga nakilala nyo. Kasi pag mag-message naman kayo, halos hindi kayo makita niya. Kaya mas maganda talaga, yung mga malalapit, mga nasa Maynila lang, mas maganda, puntahan nyo yung agency. Balikan nyo. Mag-apply kayo, mga dalawang linggo, isang linggo. Mag-inform lang kayo kung anong ano, mga kailangan nyo pang gawin dyan sa agency. Diba? Kaya, tsaka kung ano, mag-apply kayo, huwag muna kayo mag-resign mga kabutcher. Ito lang mapapayo ko rin sa inyo. Dapat kasi may trabaho pa rin kayo kasi nga, hindi naman kayo makakaalis-alis agad yan. Diba? Matagal din ang proseso niya kasi sa visa pa lang, sa paghihintay pa lang ng employer, matagal-tagal pa rin niya mga kabutcher. Kaya hanggang dito na lang, dapat pa rin. Kasi may placement pa yung agency, yung mga requirements pa na ayusin nyo. Diba? Kaya hanggang dito lang mga kabutcher, sana makatulong na naman ako sa payo nyo. Basta yung agency ko, yung Right Merit na inulit-ulit yung sinasabi sa inyo, yung Android tsaka yung C D K. Search nyo lang yun mga kabutcher. Kaya God bless.